Dalawang senador na ang nagsabi na kung ngayon gagawin ang eleksyon, mananatili sa pwesto si Senate President Chiz Escudero. Una nang sinabi ni Senador Alan Peter Cayetano na lagpas pa sa majority o higit 13 senador na ang nagpahayag ng suporta kay Escudero. Sinusugan niya ni Senador Joel Villanueva at nakausap niya pa raw mismo ang mga kapwa mambabatas. Pero nilinaw niyang hindi siya ang nangalap ng suporta para kay Escudero.
Meron ng mayorya.
I guess kasama na ako doon sa 13.
Mangyayari ang eleksyon sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress sa July 28. Matunog na katunggali ni Escudero ang nagnanais magbalik Senate President na si Tito Sotto.
Kung ihahalal ako ng aming mga kasama, sila ay nag-uusap-usap para gawin ito, tatanggapin ko.
Pero kung hindi palarin, handa raw siyang maging minority leader. Traditionally, kung sino ang matalo sa pagka-Senate President, siya ang magiging minority leader. Pero pwedeng iba rin ang maging proseso. Pangunahing trabaho ng minority leader ang suriing mabuti ang mga panukalang isinusulong ng mayorya at magbigay ng constructive o makabuluhang kritisismo. Tiniyak ni Sotto na magagampanan niya ang tungkuling yan kahit pa inendorso siya ni Pangulong Bongbong Marcos noong eleksyon.
I always espouse the independence of the Senate. That is the way you will be able to preserve the integrity and the reputation of the Senate if you remain independent.
Gusto raw sana ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na maging minority leader. Pero aminado siyang malabong mangyari yan.
Condition nung mga bumoto na i-remand. Ire-refer nga sa Committee on Rules gaya ng hiniling ng good gentleman from Camarines.
Meron daw kasing ibang grupo na mas may numero bagamat hindi niya pinangalanan kung sino. Ani Hontiveros, nagdidiskusyon pa sila ng mga kaalyadong sina Senador Bam Aquino at Kiko Pangilinan.
Based on the numbers, mas realistic na maging bahagi ako ng isang independent bloc or basta maging isang independent senator.
Ang tiniyak ni Hontiveros, hindi siya aanib sa mayorya.
Purpose of the law and the spirit of the impeachment. Gusto ko talagang magsalamin kami o magsalamin ako dito sa loob ng Senado dun sa mas malakas na oposisyon na gusto kong buuin namin, tulungan naming buuin sa labas ng Senado.
Samantala, naghain ng kani-kanilang priority bills ang mga senador sa pagsisimula ng 20th Congress ngayong araw. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.